Bilis ko sa place, sir, nakapili na.
Ah, ito mo ang bayad ko?
Uy, bilis oh. Buena mano! Ayan, meron tayo buena mano. So yun, bossing, legit po ba yung Levi's natin?
Sobrang legit.
Legit na legit. Taga saan po kayo, boss?
San Juan, Batangas.
San Pablo. San Pablo. San Pablo. San Juan, Batangas. San Juan, Batangas. Nakita niyo naman yung dumadayo sa atin, sobrang layo para makakuha lang ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans.
Kasalukuyang nag-aayos pa kami dito ng mga parcel kaya naman medyo makalat ang aming shop. Sakto naman ang dating ng mga kainsan natin na Levi's lovers. Kaya naman pinapasok ko na lang sila dito sa loob ng aking studio para makapamili sila ng maayos. Sila rin kasi yung nagpunta noon na nakakuha rin ng mga pangmalakasan nating Levi's. Kaya nga yung suot ni Sir na Levi's na to ay sa amin yan galing. Yan yung five eleven natin na slim stretchable.
Bibigyan ko. Eto, like thirty, oh, ang ganda.
Sa akin yun eh. Magkano dalawang libo na lang yun ah.
Sige, last five hundred kayo.
Eh, sinasabi ko na eh. Babayaran ko na.
Ayun, oh, ang bilis ko sa place, sir, nakapili na.
Ah, ito mo ang bayad ko?
Uy, bilis oh. Buena mano! Ayan, meron tayo buena mano.
Basta pumasok kami dito,
Buenas.
Tinawaran na nga ni Sir ng two K itong hawak ko na five four one athletic fit at binigay ko na dahil buena mano, buena suertes. Kahit ano nga pala yung hanap nila sir, basta length thirty daw, kahit five eleven slim, five oh five or five oh one. Kaso nga lang, sobrang bihira na po ngayon ng mga length thirty na Levi's. Si Kuyang naka-red yung bago nilang kasama, eto na nga at nakapili na ng five one two slim taper natin na faded blue, blue na light wash.
Vice.
Syempre, pinasukat ko muna kay sir para makita natin kung maganda ba yung fit sa kanya.
Pag sinukat mo yan, boss, napaka-forma.
Napaka sobrang dami nga pala nilang nakuwang brand new five oh one dito sa loob. Habang nagsusukat si Kuyang nakared ay abala naman yung mga kasama niya sa pamimili ng mga Levi's dito sa loob. Sige lang, mamili lang po kayo na mamili. One to sawa po yun. Shoutout nga pala sa ating kainsan na si Boss Edgar Lagdaan watching from Antipolo Rizal.
Rizal.
Wow naman, nung isinuot na ni Sir yung pangmalakasan nating five one two slim taper ay nabigla rin siya dahil napaka sobrang ganda lumapat.
Diba, mapapanood mo ngayon sa ano yan, sir.
Napaka sobrang ganda ng kulay at sakto lang yung haba sa kanya. Ang suot nga ni Sir yung pinagmamalaki naming five eleven Slim Eco Performance. Ito yung fit na hindi masyadong makipot at hindi masyadong maluwang.
Sir, saan galing yung suot mo na yan?
Siyempre sa Coleens, pag kami suki.
Yun! <laughs> five eleven. Ayan, napakaganda. thirty-six. Solid, oh.
Isinuot na nga ng dalawang kainsan natin yung nakuha nilang five one two Slim Taper dahil nagandahan sila sa fit, pati sa kulay at sa tela.
So yun, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer from San Pablo, Laguna, tsaka mga taga Batangas. So yun, nagpunta na sila dati at uh, nakakuha sila ng sobrang daming Levi's, pangmalakasan, pangforma. At ngayon, nakakuha ulit sila ng uh, mga Levi's.
five oh one.
Ito yung nakuha ni boss. Ayan, nakuha ni boss.
Siyempre.
Ayan, five oh one na kulay black, extended patch. Ito naman yung kay sir. five oh one din at yung kay bossing. Mahilig, mahilig si boss sa mga slim tsaka taper. Kaya ang nakuha ni sir na naka-red ay five eleven. And then, ito naman yung nakuha ni sir.
Ang tama eh.
Yung, uh, ay, dami. Namakyaw si sir, five oh one tsaka yung kulay gray natin na bago natin na five one zero. So yun. Ay, eto yung suot nga pala ni sir. Tutok mo. Yun, oh.
Ano pa ako? five one two.
Yun. Sinuot niya na nga pala yung ating five one two slim taper size thirty-one.
Kuya Jack.
At yung nakasuot din kay sir, dito rin galing yung five eleven.
five eleven.
Ayun pa.
Ito pinagsusuotan nila yung bagong bili nila na Levi's dito, five one two, size thirty by thirty.
Okay.
So yun, bossing, legit po ba yung Levi's natin?
Sobrang legit.
Legit na legit. Taga saan po kayo, boss?
San Juan, Batangas.
San Pablo.
San Pablo.
San Pablo.
San Pablo.
San Juan Batangas.
San Juan, Batangas. Nakita niyo naman yung dumadayo sa atin, sobrang layo para makakuha lang ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans. Kaya kayo mga kaisan, huwag na kayo magdalawang isip. Pumunta na rin dito, pumunta na rin kayo dito sa Coleens. Dito na kami matatagpuan sa Maharlika Highway, Sumacab Este, Cabanatuan City. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye.
Okay.
Picture. Thank you, boss.
Maraming maraming salamat.
Baka mag baka magba-vlog din yung battery.
Sa susunod.
Thank you, thank you po.
Thank you, thank you. Isa pa freebies.
<laughs> Oh.
Yan.
<laughs> Ayun, pwede.
Thank you.
Birthday suit.
O t-shirt.
Sige, boss.
Ha?
Kayo po, kayo po ba?
Yung, yung black.
Oh, bigay mo kay boss.
Okay.
Bossing, thank you very much.
Okay. Madami kami customer na dinadala.
Maraming salamat. Thank you. Salamat sa pakate.
Susunod, malaki discount nyo. <laughs> Thank you, thank you.
Okay, okay, sige.